Ang Tesla ay isa sa pinakamahalagang kumpanya sa buong mundo. Binago nito ang industriya ng sasakyan at ginawa nitong pinakamayaman sa mundo ang CEO nitong si Elon Musk. Ngunit ngayon,
Mukhang nahaharap sila sa isang malaking krisis.
Bumababa ang benta ng sasakyan, humahabol na ang mga kakumpetensya at tila iba ang pinagkakaabalahan ni Musk. Ano nga ba ang nangyari? Nagsimula ang lahat noong 2006 nang ilabas ng isang batang milyonaryo na si Elon Musk ang kanyang lihim na master plan para sa Tesla Motors. Ang kanyang layunin, baguhin ang buong industriya ng sasakyan at iwanan na ang langis at gasolina. Para sa marami, baliw ang ideyang ito dahil halos wala pang merkado para sa mga e-auto noon.
Pero ang totoo, ang ideya ng e-car ay matagal na. Noong 1908 pa, nagmaneho na si Clara Ford ng isang dekuryenteng sasakyan. Noon, magkahalo ang mga makina. May desingaw, dekuryente at degasolina. Ngunit ang e-auto ay may problema. Mabibigat na baterya, matagal i-charge at maikli ang nararating. Si Henry Ford, ang asawa ni Clara, ay tumutok sa makina na gumagamit ng gasolina at sa modelong T na abot kaya dahil sa mass production. Doon nagsimula ang tagumpay ng sasakyang degasolina. Pagkatapos ng maraming dekada, noong 1990s, sinubukan ng California na baguhin ito sa pamamagitan ng batas. Sumunod ang General Motors o GM at inilabas ang EV1 noong 1996 na nagustuhan ng maraming tao. Ngunit dahil sa malakas na pagtutulog ng industriya ng langis at mga kaso mula sa ibang gumagawa ng sasakyan, binaliktad ang batas noong 2003. Winasak ng GM ang lahat ng EV1. Ayon sa mga kritiko, sinadya ng GM na pabagsakin ang e-car para protektahan ang malaking kita nila mula sa sasakyang degasolina.
At sa panahong ito, gusto ni Musk na sirain ang status quo gamit ang Tesla. Noong 2006, ipinakita ang Roadster, ang unang dekuryenteng serye na may abot kayang 350 kilometro ang lakbay. Naging posible ito dahil sa ideya ni CTO JB Straubel, gumamit ng libu-libong maliliit na lithium-ion cells na gaya ng nasa laptop. Noong 2008, naging simbolo ng yaman ang Roadster. Ngunit sa likod ng tagumpay, naghihirap ang Tesla. Sumabog ang gastos, tumama ang krisis pinansyal at umabot na sila sa punto ng pagkalugi. Ibinigay ni Musk ang huli niyang pera sa kumpanya. Kinuha ang posisyon ng CEO at nailigtas ang Tesla.
Nagkaroon din ng kontrobersya sa panahong ito tungkol sa titulo ni Musk bilang co-founder, na kalaunan ay binayaran niya para maging opisyal.
Dahil sa tagumpay ng Roadster, umusad sila sa ikalawang yugto, ang Model S, isang abot-kayang sasakyan. Kahit wala pa silang sapat na pabrika, ang pangako ng Model S ay nakakuha ng 465 milyong dolyar na pautang mula sa gobyerno. Nag-invest din ang Daimler at Toyota. Noong 2010, nagdesisyon ang Tesla na maging pampubliko sa stock market na isang malaking sugal. Sa loob lamang ng isang araw, ang kumpanya ay nagkakahalaga na ng 2.2 bilyong dolyar. Ngunit noong 2013, muntik na ulit malugi ang Tesla. Nakikipagnegosasyon na si Musk kay Larry Page, ang tagapagtatag ng Google, para bilhin ang Tesla sa halagang 6 bilyong dolyar. Ngunit bago pa matapos ang usapan, biglang naayos ang problema sa produksyon ng Model S. Kinansela ni Musk ang bilihan at nagbayad agad ng utang sa gobyerno 9 na taon nang mas maaga sa plano. Pagdating ng 2018, nasa ikatlong yugto na sila pero hindi pa rin kumikita ang Tesla. Nagsusunog sila ng mahigit $440,000 bawat oras at malapit na raw silang malugi. Ang lahat ay nakasalalay sa Model 3, ang inaasahang maging sasakyan para sa masa. Tumira si Musk sa pabrika para personal na bantayan ang produksyon. Binaliwala ang kaligtasan at lumaki ang bilang ng mga nasasaktan na manggagawa. Dahil dito, nahati ang pananaw sa Tesla. Ang mga tagahanga ay nakita si Musk bilang isang henyo at nag-invest sila ng malaki sa stock. Samantala ang mga nagdududa o short sellers ay tumaya laban sa kanya, lalo na dahil sa mga pangako niyang hindi natupad tulad ng ganap na autonomous na pagmamaneho.
Sa huli, nagtagumpay sila. Pagsapit ng 2018, naging mataas ang produksyon ng Model 3 at sa wakas ay kumita na ang Tesla. Ang maliit na kumpanya ay naging global player. Ang halaga ng Tesla ay halos diktado na ng personalidad ni Musk. Noong 2020, kaya nang sirain ng isang tweet ni Musk ang bilyon-bilyong halaga ng stock. Gayunpaman, patuloy na sumabog ang presyo ng stock ng Tesla. Mas mataas na ang halaga nila kaysa sa pinagsama-samang mga kakumpetensya. Ang presyo ng stock ay hindi na konektado sa tunay na kita, ang PE ratio ay napakataas, ang mga investor ay tumataya na mas mabilis lalago ang Tesla kaysa sa pinakamalalaking tech giants. Pagsapit ng 2021, ang Tesla ay nagkakahalaga na ng higit sa 1 trilyon na dolyar.
Ngunit, unti-unting nanghina ang lamang ng Tesla.
Naungusan sila ng kumpanyang BYD bilang pinakamalaking gumagawa ng e-car. Ang kanilang mga modelo ay luma na. Samantala, mas nag-focus si Musk sa politika at inendorso si Donald Trump. Sa una, tumaas ang stocks matapos manalo si Trump.
Ngunit ang radikal na pag-uugali ni Musk ay nakasira sa tatak. Ang mga liberal na customer na mahalaga sa kanila ay umiiwas na bumili ng Tesla. Bumababa ang benta sa Europa at California. Nagbebenta na ang mga investor at sa loob ng ilang buwan, bumagsak ang stock ng 50%. Nang alisin ni Trump ang subsidyo sa pagbili ng e-car,
Nagbabala ang mga analyst na kalahati ng kita ng Tesla ang maaaring mabura.
Para mapanatili ang mataas na halaga, kailangan ni Musk na ibenta ang susunod na malaking rebolusyon. Una, ang Robotaxis. Pangako niya, ang bawat Tesla ay magiging taxi na kusang nagmamaneho at kumikita para sa may-ari. Ginagawa na ito ng Waymo ng Google, ngunit ang Tesla ay nagsasagawa pa lamang ng maliliit na pagsubok na puno ng aberya. Nagdududa ang mga eksperto kung magiging posible ito nang walang mamahaling LiDAR sensors. Ikalawang pangako, ang Optimus, isang humanoid robot. Sabi ni Musk, kaya nitong gawing $25 trillion ang halaga ng Tesla.
Ngunit sa katotohanan,
Punong-puno ng teknikal na problema ang robot. Itinigil ang produksyon at may mga ulat pa ng pekeng demonstrasyon. Sabi ng mga eksperto, mas mahusay pa ang mga kakumpetensya.
Sa ngayon, ang mga ito ay mga pangako pa lang. Hangga't naniniwala ang mga tao sa kanyang mga salita, hindi babagsak ang stock. Sapagkat ang pinakamatibay na parasito ay isang ideya. Kapag ito ay kumapit na sa isip, halos imposible na itong alisin.